So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, last but not the least sa one minutes battle. So ito na rin yung pang-apat na review natin ngayong gabi. So pwede nyo balikan yung channel natin, i-check nyo doon. Andun na yung Andros Tulala, Earth J. Daging, Anthony James Overman, at ito yung last sa gabi na to, One Lie Ace versus Lax Hartis. Isang gabi ko lang po ni-review tong battle, yung apat na battle na to. So, congrats sa atin. Congrats sa atin. Congrats sa atin. So, ito na rin yung third batch ng ng review natin sa one Minutes Luzon. Kasi nauna na yung ano eh, nauna na yung yung anim na battle na hini, uh, hinati natin sa sa dalawang batch, no. Yung first three, yung kaila Katana, 'di ba? Pwede niyo i-check sa channel natin sa mga naghahanap kasi baka may maghanap na bakit hindi ko na-review yung ganitong battle. So nauna na po 'yon. Yung second batch ay yung ata yung kaila Casper. Kaila Casper R-Zone, yun yun. Tapos ito yung pangatlong batch natin sa one Minutes Luzon. So ayun. Uh, actually ito yung isa sa isa sa mga inaabangan ko tong battle na to. Kasi si One Lie Ace hindi naman na to bago sa atin. Kasi nung quarantine battles, isa to sa mga lumalaban. Tapos si Lax Hartis naman, napanood na natin to, napanood na natin to sa big stage, laban kay Class G, champion versus champion, yun nga yun, di ba? Pero yun, binaba ulit siya ni, ni Boss Arik sa, sa one minute. Silang dalawa. Hindi ko alam kung bakit eh, pero isa to sa mga gusto ko mapanood. Kaya, huwag natin patagalin. Let's go.
Pakinggan natin, tig isang minuto to, one minute Luzon, One Lie Ace.
FlipTop game! Yo! Tanong ng mga fans ko, bakit si One Lie nag one minutes ulit? Mga tanga! O ikaw, wag ka magtaka! Ako tinatanong lang, ikaw daw, ba't nandito ka pa?
Hmm.
Ba't nandito ka pa, guys? Huwag naman kayo ganyan sa tao. Malay nyo, may papakita siyang gago ka ba? Tarantado ka! Isipin mo, bago ba yung ikaw yung kabaliktaran ni Tupac? Kasi, hmm, pakto ka! <laughs> Pakto ka! Pakyo ka! Panginan to, galing maglaro ng salita eh, no? Yan ba yung naglalaro ng sariling kapalaran? Eh bakit sa gulong ng palad di ka nakasabay? Anong gumuguhit ng sariling kapalaran? Baka sawing palad kasi tagumpay dinapa sa kamay. Pinag-tryout ba ako ulit? Kung para sa'yo yun ay katakataka? Ano pa sa'yo na nandito ka pa mas lalo katawa-tawa? Tangina pinag... Tangina, las, naglas battle na ako sa motos, oh. Wala na sanang balak na pumanik. Eh ginatungan ng ginatungan kaya yung apoy ko bumalik. Nag-focus sa negosyo, nagpundar. Habang ikaw last year umaasang mabigyan ka. Sampal sa mukha mo na umuusad yung paghinto ko habang ikaw naman napag-iwanan ka. Tangina mo.
Okay, putulin ko lang si One Lie Ace dito. Ah, uh, grabe yung ano, yung delivery ni, ni One Lie Ace, no. Kitang-kita mo na hindi siya rookie. Kasi sa dami nating napanood dito sa sa One Minute, syempre andi, andito yung mga first time sa FlipTop. Although bumabattle na sila sa sa ibang liga, pero yung first time sa sa FlipTop, iba kasi yun eh. Di ba? Andun yung andun yung kaba. So si One Lie Ace hindi mo nakita ng ganun. Syempre, sabi ko nga sa inyo, bumattle na si One Lie Ace sa sa quarantine eh. Hindi na yan bago sa FlipTop. 'Di ba? Kitang-kita mo yung pangmamama niya dito. Although hindi pa bumabate or hindi pa nag-spit si Lax Hartis, kita mo yung pangmamama niya, yung yung energy niya, yung yung stage presence niya na tangina, hindi ako rookie. Kakainin kita dito. So ganun eh, gigil eh, gigil. So galing. Ganda nung gusto ko yung ano, yung energy ni ni One Lie Ace dito.
Negosyo nagpundar habang ikaw last year umaasang mabigyan ka. Sampal sa mukha mo na umuusad yung paghinto ko habang ikaw naman napag-iwanan ka. Tangina mo. Pero usapang sponsor, wala ko niyan. Pero siya, Pubo represent palagi niyang ibinibida. Para tumaas yung sales, lupit mag-market, literal niyang binibenta.
Hmm.
Bigay na nga, binenta pa. Pero samantalang yung clothing niya, kakatawan na lang. Nasusuot niya ibang brand pero yung sarili niyang design, di kayang pangatawanan.
Pangatawanan.
Isipin mo, bibenta ka lang sa damit kung high minds ka. Kaso hindi, kasi yung utak mo ang kitid. Tignan niyo, piling panalo pa rin sa suot niya kahit si Gago defeated. O defeated.
Defeated.
O asan na yung damit mo? Hindi man lang naranasan maihanger. O kahit sa tabi-tabi lang maihang. Ngayon nabutasan na yung mga binenta mong damit, ribat. Ngayon ka magtahi-tahi ng dahilan.
Galing.
Unang banat,
Although under two minutes na yun, pero grabe yung yung dedication ni One Lie Ace dito. Gigil, tal, gigil. Gusto ko yung performance ni ni One Lie Ace kasi uh, yun nga, sabi ko, hindi siya mag kitang-kita mo dun sa round one niya na ayoko magpamama, mamain kita dito sa battle na to. Diba? So ang ganda ng mga punto niya. Alam mo ano eh, halatang veterano talaga sa sa battle rap to si One Lie Ace eh. Na andun yung mga punto, andun yung mga atake, andun yung mga punches, andun yung mga direct na para kay Lax Hartis lang talaga yung ano na yon, yung yung linya na yon. Kitang-kita mo yon. So pakinggan natin si Lax Hartis dito kung mababaliktad niya yung yung round na yon ni One Lie Ace.
pakinggan natin.
Yo! Pagtapos ng special pick, one minute.
Hmm.
Sir Ari, kastig! Nag-joke lang naman ako kay Class G ah. Nag-sleep. That's it. At least, hindi na umabot sa puntong tinalo pa ako ni Bagsik. <laughs> Pero sir, salamat sa opportunity. Ramdam ko lagi, deserve ko pa. Gaya na ito, ni One Lie. M C na pinag-tryouts pa. Ano yan, tol? Second account mo na?
<laughs>
Baka sabihin, tangina mo, pasalamat ka, nag-pandemic. Tangina, naghanap pa ng masisisi. Kasalanan mo rin naman ba't nag-pandemic? Ba't ka kasi kumakain ng paniki? Negrong chingchong! Weird! Pero ang laking tulong sa mga magulang ng itsura mo na yan. Ito yung mga laging nasasabihan ng, sige ka, pag di ka tumigil, bibigay kita dyan! Putang, tanginang yan. Pangalawang beses mo na nag one minutes. May inulit kang pangyayari sa buhay mo. Ang laking problema sa multiverse nito. Sa ginawa mo, muntik nang matalo si Mot. Nakalabas na si Badang at mag- nag-break na si Shaboy at si Serdeo. Sa pagpipilit mong makaulit, nagkanda gulo-gulo na yung panahon. Kasalanan mo to, boss. Kung di mo tinanggap to, meron pa siguro si G L na pera na ngayon. Habang ako, bakit pa nandito? Ito ang kasagutan na nag-sink. Nasa gitna ng mga bagong breed, isa pa rin ako sa strongest link. Tapos ikaw, mayabang ka, tumagal ka ng konti sa liga. Tanong, anong napala? Mas gustuhin ko pang nawala kasi napahiya kaysa sa iyong tumagal nga ng bahagya pero wala pa rin naman magandang nagawa. Basura! Time! Oo. Tahimik lang ha. Magta-trials na ulit yung flip topper.
Yeah! Nag one minutes ka ulit.
Okay, okay. So, parehas silang lumagpas sa, sa isang minuto. Siguro pwede nating i-disregard yung category na ganun. Kasi, di ba? Uh, mag, mag-base na lang tayo sa, sa punto, sa mga punches na, na binitawan nila. And para sa akin, lamang si... Eto ah. Para sa akin, nandun na yung performance ni Lax Hartis. Pumaano na siya. Humabol siya eh. Pero parang short. Short yung habol niya sa round one. Kumbaga, kung bibigyan pa natin ng ng another one minute si si one minute ay isang minuto ah, hindi one minute ah. Isang minuto si si Lax Hartis para bumara pa. I think mahabol niya yung ano eh, mahabol niya yung performance ni ni One Lie Ace eh. Kasi puman para sa akin puman ano eh uh, ginapang niya yung yung performance niya para maabot yung level ng round one ni One Lie Ace. Pero since yun nga, kinapos, kinapos lang siya. And sa sa concept naman or sa writtens naman, uh, para sa akin nandun din yung ano, nandun din yung magaling eh, magaling sumulat si si Lax Hartis. Ramdam ko, ramdam ko dito sa round one niya. Andun yung mga punto na para kay One Lie Ace lang. Andun yung mga punches, andun yung mga, actually andun din yung jokes, di ba? Andun din, andun din yung jokes na hindi natin narinig kay One Lie Ace. So pinakita sa atin ni Lax Hartis na kaya niya magseryoso, kaya niyang mag-joke. So yung pagiging well-rounded niya, shinowcase niya dito sa round one. Pero it came short lang kasi iba yung ibang klase yung One Lie Ace sa round one, tol.
Uh, ito, ulitin ko lang ulit ha. Ganda ng stage presence, ang ganda ng energy, ang ganda ng performance, ang ganda ng delivery. Kitang-kita mo kay One Lie Ace na na hindi siya, hindi, parang sinasabi ni ni One Lie Ace dun sa performance niya na hindi ako rookie, hindi ako magpapatalo sa sa pagkakataon na to, parang ganon. So, um, performance, One Lie Ace, punches, haymakers, siguro gahibla lang kay One Lie Ace yun, pero pumantay si Lax Hartis doon ng konti. Pero mas maganda kasi kung paano dineliver ni One Lie Ace yung mga haymaker at mga punches niya. So I think I'll go for One Lie Ace ng konti doon sa mga haymakers at punches. So ayun, uh, dikit to, dikit yung round one, dikit, sobrang dikit. Bibigyan ko to ng nine eight na score. Gusto ko yung performance ni Lax Hartis pero medyo nagkulang lang talaga. It came short lang talaga sa round one. Uh, nine eight, One Lie Ace yun.
Tahimik lang ha. Magta-tryouts na ulit yung flip topper.
Yeah! Nag one minute ka ulit, ulol! Tangina mo ako pag ginagago mo. Game! Tinanong ka ni Sir Arik kung game ka sa akin. Tagal sumagot, talag, talatang nagpapasya. Akala mo kung sinong fame. Three days after, nag-my day yung bitch yo. Let's go fucking game! Let's go fucking game! Damn! Tandaan mo, pangalawang beses na natin to, nagagawa mo pa rin tumanggi. Porkit nakaranas ka na ng T F, pumipresyo ka muna bago magpakante.
Hmm.
Oo, na-virginan ko na to dati. Sa pulo. Oo, na-virginan ko na to. Natatakot, baka biyakin ko ulit. Pero sige, matigil ang pagtatay mo dito. Handa kitang sibakin sa puwet. Pero sir, ba't di mo to in-invite ng FlipTop Anib? O di lang pumunta kasi nag-iinarte? Akala ko nga nauna ka sa venue eh, kasi guess what? Parating pa lang kami.
<laughs>
Parating ka pa lang? Yung mga...
Parating, parating pa lang kami. So, linya ni Lax Hartis yun kay Class G nung laban nila. Ah, uh, ayan, panoorin niyo. Tapos binara agad siya ni Class G na, na parating pa lang kami, nagkalat ka nga lang. So, <laughs> ayun yun, sina- naalala ko lang. Naalala ko lang yung ano na yun, yung scene na yun.
Di lang pumunta kasi nag-iinarte. Akala ko nga nauna ka sa venue eh, kasi guess what? Parating pa lang kami.
<laughs>
Parating ka pa lang? Yung mga kabatch mo nandun oh, Lax Trip, pinagtatawanan ka namin. Habang kami nagsasaya, ikaw iniisip mo kung papalag ka sa akin. Tanginan to.
Mm.
Lax Artist. Pag binaliktad nyo, Cetraxal.
<laughs>
Ang meaning nun, gamot pala sa luga. Kaya pala laging naka-earpods, no props pala yon para di mahulog yung lupa.
May rock sa loob? Saan banda? Uwa! Uh, uh, uh! Pati yung luga niya na-involved. Down with the sickness kasi sa tenga niya may disturb. Kaya pala galit na galit pag nag-i-spit. Nanginginig pa si Repa. Sigaw ng sigaw kasi bingi pala. Ang sakit niya sa tenga.
Mm.
Sir, ito na ba yung bago mong gunman? So paano yan pag pinagbintangan na nakapatay? Hahatulan agad ng korte, di nadadaan sa screening. Di niya mapapakinggan yung judge kasi walang mangyayari sa hearing, walang sense. Pero may bulong. Kaya mas mainam marap-parapang mag-suicide. forty-five balik sa iyong bibig. Inawitan ka na ng Glock, patay ka. Ba't di mo nadinig?
Naninig. Galing! Tang ina. Ang ganda ng construction talaga ni, ni One Lie Ace, tol. Uh, kitang-kita mo yung pagiging veterano niya talaga. Hindi na eh. Hindi na para mag one minute si, si One Lie Ace talaga eh. Pero, ayun, di natin alam kung ano yung story kung bakit na nag one minute si, si One Lie Ace. Pero para sa akin, tang ina, tang ina, kitang-kita mo yung pagiging veterano ni One Lie Ace sa, sa battle rap. Grabe, ang ganda ng construction, ang ganda ng delivery, ang ganda ng performance. Angat na angat siya dito sa in terms of perf- uh, experience talaga sa sa mga big stage na ganito. Tignan natin ha. Saka yung mga punto niya, yung pang-uulol niya, panggagago niya kay kay Lax Hartis, sobrang epektibo. <laughs> Hindi na para isa-isahin yung mga effective lines ha. Yung performance itself talaga, kitang-kita na ibang level yung One Lie Ace.
Pahinga natin.
Galing, tol. Ganda ng tryouts mo, pre. Pwede na sa FlipTop.
<laughs>
Ang ina, ano? Kunin mo to, sir. Oh, may potential yan si kuya, oh. One Lie Ace, no? Ano, solid, no? Dati motos-motos lang ngayon. Big stage na, no? Tangina, pre, tuloy-tuloy lang. Ang ina mo. Yan siya. Para kunwari, siya yung maangas. Yung boses pag-aralgal. Tunog motor ka pala ya eh. Eh bakit yung karir mo hindi na umandar? Tangin ng boses yan, may revolusyon. Kala mo angas ng dating sa amin? Boses ko rin naman may revolusyon pero ito'y sigaw sa Pugad Lawin. Dati, si One Lie yung katandem ni Slack One. Kasakasama pag-ibit, kajamming, kumpare, kagrupo. Kasi parehas laglagan represent. Kaso nag-iba yung ihip ng hangin. Si K-Ram na yung pinili niyang katandem. Di mo, di mo pa rin ba napansin? Ka, paano kasi kahit ano raw, di mo pa rin ba napansin? Kahit ano raw kasi pokpok, wala kang structure na maayos. Tang ina Ace, hardware ka pa man din. Walang pagkakakilanlan. Rapper na sumasabay sa udyok. Nagbebenta ka ng bilyaran, tama? Eh bakit sarili mong estilo hindi mo matumbok? Balita ko, di mabisa, kahit paitisa, punyeta. Sabay sa bata, pinabengga na pag sumargo walang scratch lahat ng opening ni Rekta.
Iribat mo yung angle, ayos lang. Alam ko na may pre-med ka na dyan. Itanggi mo, ayos lang din, Lai. Sinungaling ka naman. Pasensya na kung yung reference sa ganito lamang nag-ending. Sadyang dinikit ko lang tong round ko sa round mo, billiard boy. Ganyan mag-flexing.
Blessing.
Blessing, blessing,
<laughs> Okay, sa round two ni, ni Lax Hartis, para sa akin, lumaylay siya ng konti doon. Uh, hindi niya na-maintain yung performance na pinakita niya sa round one. Yung round one niya, sobrang dumikit yun sa performance ni One Lie Ace. Pero pagdating sa round two, uh, parang naging one step behind yun sa performance niya dun sa round one. Um, kulang. May kulang dun sa round two ni, ni Lax Hartis. Sayang, sayang yun. Kasi eh, andun na ako sa point na akala ko pataas na yung performance ni Lax Hartis kasi ang ganda nung round one na pinakita niya, sobrang solido nun. Nagkulang lang ng konti lang, ng konti lang, konting-konti lang sa round one ni, ni One Lie Ace. Pero kaya binigay ko yung round one kay One Lie Ace. Pero pagdating sa round two kasi si One Lie Ace, tangina, sobrang consistent. Ah, tama, sobrang consistent ni, ni One Lie Ace. Pero round two ni Lax Hartis, naging one step behind siya doon. So kulang, medyo nakulangan lang ako sa ano, sa round two ni Lax Hartis. Sa effectivity, mas effective yung round one niya doon. So, yun. Bigyan ko ng seven points si Lax Hartis dito. Si One Lie Ace, um, bigyan natin ng uh, nine. Same pa rin naman yon. So, nine eight sa round one, nine seven sa round two. So, eighteen to fifteen. Tama ba ako? So, eighteen to fifteen, ahead ng three points si One Lie Ace going round three.
Round mo, billiard boy. Ganyan mag-flexing.
blessing, blessing. Wala naman taya. Yung bola nga, kaya ko pektosan yung ulo mo pa kaya.
<laughs>
Sabi niya kay Class G, oh, marunong siya mag-multi. Sharan! Tapos gumanto-ganto. Pinipilit hindi mag-choke pero halata na. Ang lupit mo mag-magic eh, no? Kitang-kita namin nung nawala ka.
Hmm.
Sinisi pa yung crowd. Parang tulog naman tayo eh. Ha? Nagbayad ng ticket ng mga yan para may pambayad sa'yo, huwag ka magtanga-tangahan. Unang battle pa lang maoy na oh, sa stage pa nagwala-walaan. Tangina mo! Porkit tinulugan yung mga linya mo sa crowd ka iiyak. Tadtarin mo ba naman ng selfie bars yung mga Facebook lines? Talagang walang magre-react. Ito ba yung fanboy to FlipTop M C? Yeah! Sobrang blessed daw ng karir. Kaso nasa kote. Pinasok mo to Sir Sus Mariosep. Dinasala ng mabuti. Hindi ka nag-tryouts. Nakisakay ka lang kaya nakarating ka kagad. Kaya dapat sa'yo binaban. At tandaan mo, sinorkat ka, Lax. Di lang tol, sa bypass ka pa dinaan. Pero mula nung nakapasok na sa liga, tumatanggi na raw sa pulo.
Galing.
Kala mo kung sino nang magaling. Tandaan mo kung di ka nagkatitulo, hampas lupa ka pa rin. Maiya ka kay Kuya Shernan. Mula pagpasok mo dito at sa mga sponsor mo, inala
Galing, galing.
Kung hindi ka nagkatitulo, diba? Ang ganda nung laro ni, ni One Lie Ace doon kasi titulo, sabi, sabi ko nga sa inyo, si, si Lax Hartis, siya yung kampiyon sa titulo twenty twenty-two I think, kasi ang twenty twenty-three si Prince eh. Tama ba ako? Sa twenty twenty-four ongoing. So kung mali ako, correct me na lang, pero kung tama ako, yun yun.
Pero mula nung nakapasok na sa liga, tumatanggi na raw sa pulo. Kala mo kung sino nang magaling. Tandaan mo kung di ka nagkatitulo, hampas lupa ka pa rin. Mahiya ka kay Kuya Shernan. Mula pagpasok mo dito at sa mga sponsor mo, inalalayan ka, ano ba yan? Nang istorbo ng taong nagja-jogging, samantalang sa sarili ng karera, hindi siya nag-run. Tangina mo, halos sikain pa nung nag-choke. Hindi matapos-tapos yung linya nyo, kaya kay Tito X yan. Doon na pinatunayang pinalakad siya kasi tagal makarating sa finish line. O baka mga twiran, sabihin sumakit yung tiyan. Nahirapan lumakbang? Di ka makapokus, Brad. Matapos mo magtae, ngayon mo sasabihin, ibubuhos mo lahat. Kung ang sasab... Kung ang gagawin mo lang ngayon ay hihingi ng dispensa sa mga yan, lalo na kay Sir Enigma sa ginawa mo nakaraan, mas gugustuhin na lang namin mangyari ulit sa iyo. Tumahimik ka na lang.
Mm.
Banat, pahinga
Ah, uh, consistent, consistent talaga si, si One Lie Ace. Grabe, grabe yung pangmamama niya dito kay Lax Hartis. Ibang-iba. Uh, sobrang layo ng performance. From round one to three ni One Lie Ace, sobrang consistent. Andun yung mga punto, andun yung mga mensahe, andun yung mga haymakers at mga punches. Mga punch, sobrang effective na mga punchline din na ginagamit ni, ni ginamit rather ni, ni One Lie Ace para kay Lax Hartis. Actually, wala na ako masyadong sasabihin. Uh, yung performance itself ni, ni One Lie Ace, ayun talaga yung uh, mag ano eh, ma, nag uh, tawag dito? Nag nag-choke, sorry, nag-choke. Pero basta yung all three rounds ni, ni One Lie Ace sobrang consistent, sobrang powerful, hindi bumaba yung level. Unlike kay Lax Hartis na sa round two bumaba eh. Yun lang yung pinagkaiba sa performance. Tapos sa mga punches at effectivity, stage presence, power, yung energy, tangina, nakuha-kuha ni One Lie Ace yun, men.
natin.
Totoo. Tinalo na ako ni One Lie noon. Sa pulo. Oo, tanda ko pa yun. FlipTop M C na tumalo ng first time bumatil. Tang ina, nakaka-proud yun. Kaso after four years, nasa FlipTop na rin ako. Mapagbiro ang panahon. Ngayon pa na taon, nakalagayan natin Mot versus J-Black, baliktaran sitwasyon. At doon, sa bate niya ay K-Ram, sabi niya, feeling beast ka pa masyado. Ululwag kang magpa-oso.
<laughs>
Beast! Oso! Rar!
<laughs>
Tangina yan na ba yung the best niyan? Ang Wexman. Pag ako nagpakabis, one liis, tulog ka with my bare hands ah. Ngayon ka mag four bar set, tanga patay ka sa one two. Usapang beef, ako
Biglang lumakas yung enerhiya ni ano, ni ni Lax Artist.
ang Wex Beast. Also, rar.
<laughs>
Tangina yan na ba yung the best niyan?
Galing.
Ang Wexman. Pag ako nagpakabis, one liis, tulog ka with my bare hands ah. Ngayon ka mag four bar set, tanga patay ka sa one two. Usapang beef, ako mas quality, tamang pare sa Wagyu. Iba't ibang putahe, hinahain sa amgyup, kada scripture sa Art of War, tactical pa kay Sun Tzu. Ang tagal mo na sa eksena, sa magagaling di man lang nahirang, naturingan na siyang one pero di napapabilang o bilang.
Galing.
Kabila ng mga nagawa mo't narating, di pa rin nagiging ikaw yung mga gusto mong maging. Matagal ka nang lay, lay. Huwag ka na magsinungaling. Di ka naman talaga magaling. At yun yung katotohanan di mo kayang tanggapin.
Lumakas yung round three ni Lax Artist. Tayo na, strongest round ni Lax Artist to. Sayang kasi kung ito yung pinakitang performance ni Lax Artist sa round one and two, possible na sa kanya pa yung battle na to eh. Kasi dun sa round one, sabi ko nga sa inyo, dumikit si dumikit si si Lax Artist doon. 'Di ba? nine eight yung ginawa kong score doon. Sobrang dumikit talaga si si Lax Artist sa ano yun, sa round na yun. Nagkulang lang siya ng konti eh. Nag-short lang siya ng konti. Pero pagdating sa round two naman, uh, doon lumaylay si Lax Artist kaya binigyan ko siya ng seven at si si One Lace naman consistent sa, sa ganong performance kaya eighteen to fifteen yung naging uh, naging score ng first two rounds. Pagdating sa round three, consistent pa rin yung One Ace pero yung Lax Artist, men, gusto ko yung performance niya dito. Humahabol siya. Sabi ko nga sa inyo, kung ito yung naging performance ni, ni Lax Artist sa first two rounds, possible na mahirapan pa tayo sa judging nito kasi possible na tumabla siya sa first two rounds eh, kung ganito kalakas ah. Pero tayo na, real talk men, sobrang nagustuhan ko yung round three ni Lax Artist, sobrang lakas nun. And para sa akin, pwede kong ibigay kay Lax Artist yung round three or itabla. Yun lang yung nasa isip ko ngayon. So bigyan mo, bigyan nyo pa ako ng time para mag-isip. Um, One Ace sa round three, consistent eh. Uh, rounds, rounds one and two niya, Pagdating sa round three, ganun pa rin. Hindi bumaba. Andun yung mga punches, haymakers, andun pa rin. Pagdating sa round three naman ni Lax Hartis, from seven points na na para sa akin bumaba yung energy niya dun sa sa round one niya, papunta sa round two, sobrang bumaba yon. Pagdating doon, andun na yung level up, habol, di ba? So, ayun, siguro uh, para sa akin, itatabla ko na lang siguro yung round three kasi sobrang nagustuhan ko yung yung round three ni Lax Hartis tsaka yung kung paano niya tinapos yung round. Ang ganda nung, nagustuhan ko yung Beast, Oso, tas Rar. Nagustuhan ko yun, nagustuhan ko yun. Tapos yung mga effective punches right after na sinabi niya, ngayon ka mag four bar set, patay ka sa one two. Ang ganda nun. Sobrang ganda nun. Ang ganda nung ano na yun. Kaya yung round three, itatabla ko yun sa nine puntos. So, twenty-seven points for One Lie Ace, tapos twenty-four points naman kay Lax Hartis. three points lang, oh. Sayang. Pero first two rounds, One Lie Ace yun. Round three, tabla. One Lie Ace.
Ito, mag-iay para sa laban na yun. FlipTop one minutes Luzon. One Lie Ace versus Lax Hartis. Mag-iay sa beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Urado, two one. Magigay para kay One Lie Ace.
two one. Dikit. Dikit yun. So, yun. Para sa akin, uh, nakita nyo naman siguro sa score, tabla. Siguro para sa akin, nakuha ni Lax Hartis talaga yung round three. Pero for me, tabla ko yun. Siguro formality na lang talaga. Yun, One Lie Ace. So, ayun. Nakahabol na tayo, guys. Nakahabol na tayo sa mga battle sa one minute. Tapos na natin yung sampung battle sa one minute. And gusto kong panoorin din at sana ma-upload na rin. Pero after pa siguro ng one uh, ng second site twelve, ma-upload yung mga one minutes two eh. Kasi sayang di ako nakapunta nun. Tangina, nakakainis. So, ayun. Pahinga na tayo ngayong gabi. Tapos bukas siguro balik tayo sa mga request videos. Okay? So, kita-kits tayo sa mga request videos nyo, mga kumag. Peace out.